Good morning, mga ka-reels ko dyan. Ayan, dito na nga pala ako sa Central Station, guys. Ayan.
Very simple. So why are you pushing me? Well, everyone knows I'm involved.
Ayan. Pag dito talaga mga lugar na to, guys, ganito kaaga, madami ng tao. Pero sa Whampoa kanina, pag galing ko sa bahay, guys, magbaba ko ng MTR. Ilang tao lang yung sumakay sa tren papuntang Yau Ma Tei. Diyan ako, guys, mag-i-exit. Ayan. Dati hindi pa ganito, guys. Ngayon, napalitan na lahat ng mga automatic machine. Ayan. Kusa na yan magbubukas, guys. Kaya so, let's go! Let's go! Malinis na malinis pa, guys, ang mga istasyon. Ito, pa-exit na ako. Ayan. Tignan ko ang kaganapan sa aking pwesto kung may tao. Maaga pa.